Ate Winnie! Ate Winnie! May nagtatanong dito sa vlog natin, magkano daw yung ah, benta mo sa isang araw dito sa tindahan natin.
Depende.
Anong depende?
Depende sa
Magkano daw yung kuta mo sa isang araw?
<laughs> secret.
Secret. Yung ganitong tindahan daw, magkano daw yung puhunan mo dito, ah, Ate Winnie? Sa ganitong tindahan. Magkano na yung laman ng tindahan natin? Magkano daw yung... Ha?
two hundred plus.
two hundred plus na yung ganito? Mahal yung puhunan ng alak, no? At saka sigarilyo, no?
Kasi tumaas na lahat eh.
Mm, silipin daw natin yung ah, loob ng tindahan mo, Ate Winnie. Ang ganda daw yung, ang dami nagko-comment, ang ganda daw yung ah, tindahan mo. Ano daw ginagawa mo, sikreto mo, bakit laging ah, maayos yung ating tindahan?
Eh, kung nililinis tapos dapat gulo-gulo. Dapat naka-organize. Para pag yung mga namimili, nakikita agad.
Mm, ang daming, mm, ang daming chichirya dito sa labas, ah. Mabenta mabenta ang chichirya, no?
Hmm.
Mm. Ano masasabi mo dito sa vlog, sa followers natin?